Yun. Magandang hapon po sa lahat. Uh, Jantim Chavez po, nagbabalik. Mga idol, uh, ito na, hapon na. Uh, tatapos ko lang uh, ipa-check up tong uh, ano natin, uh, courier natin. Kasi uh, mayroong uh, diferensya po. Uh, ito pa, uh, sa salamat tayo na naayos na po sa magaling nating mekaniko na si, uh, shoutout nga pala, ni Mario Borbon po. Uh, ayun, uh, dito tayo sa Barangay Pagsabungan. Ito po yung uh, ano po namin, barangay namin, munting barangay po namin. Makikita nyo idol, napaka-traffic ngayon. Uh, nandito po, nandito po tayo talaga sa pinakabungad ng uh, ano, uh, North Road, uh, Basak, Mandaue. Uh, ngayon, nasa ano po tayo, makikita nyo, naka ano po yung uh, mga sasakyan natin. Uh, stop kasi uh, obvious naman po, uh, red light po, you know. Uh, ito po yung mga kababayan natin na uh, idol. Ito po yung mga uh, mamimili po. Uh, ma'am, may hapon diha. Musta bro, idol? Ayun, nasa mga ano dito makikita natin yung barangay Pagsabungan, no? Uh, napaka ano na balit na barangay pero napaka uh, progressive kumbaga. Ayun. Dito tayo mismo sa may stoplight, no? Ah, uh, ayun mga idol. Ah, uh, dito tayo, maka ano tayo. Ah, uh, ipakita ko sa inyo mga idol kung uh, uh, gaano ka ano 'yun, ka busy ngayon. Ang oras ngayon sa Pilipinas ay uh, uh, five twenty na ng uh, hapon, no? Ah, uh, Huwebes po ng hapon. Ayun. Dito tayo po sa uh, North Road, Basak, Mandaue. Ayun. Uh, since uh, ano pa, ayun po idol. Uh, ito po, uh, heading po tayo ng uh, ano, ayun po. Ito po, makikita nyo mga idol, ayun po, yung, yung mga nakaano po yung uh, uh, mga sasakyan, uh, pauwi na po sa kanilang uh, ano. Uh, kunting ingat lang po mga idol sa pagbabiyahe. Uh, kunting uh, ingat po. Ito po yung uh, Basak Elementary School, Barangay Basak, waiting shed. Ayun. Ayun. Makikita nyo. Uh, sa harap ko, ayan, uh, papunta po yan ng heading po ng uh, north part. Uh, ako po ay heading po ng south, no? Uh, obvious naman, pupunta tayo dito. Magra-right uh, right turn po tayo sa sa unahan po. Kasi Hermag Village na po yan, mga idol, no? Hmm. Ito tayo.
Uh, salamat tayo kanina kay Noy Mario kasi uh, mabilis pong uh, na, naayos po yung ano natin, si Rusco, no? Ayun, dito tayo. Oh. Ito po, yung pong ano po namin, no? Oh. Emergency. Ito Shell. Uh, siguro mga thirty uh, meters uh, kakanan po tayo kasi Hermac Village na po yan. Yun na po yung uh, tahanan po, uh, lugar po ni Cons Jan T V Official, no? Mm, mga idol. Ayun. Ayun nga, shout out lahat. Uh, isa-shout out ko nga lahat ng mga O F W, Overseas Filipino Workers po mula sa uh, Middle East, uh, Europe, North America, South America, uh, Australia, down to Far East Asia po. Ayun, sa mga, lalo na sa mga ano natin, mga O F W na mga Cebuano, no? Uh, ito na po yung Cebu ngayon guys, uh, mga idol. Uh, yung hindi pa, uh, yung matagal na pong hindi nakauwi sa kanil sa kanilang inang bayan po, uh, sa Cebu. Ayun. Uh, unti-unti na sa sinabi ko ng mga nakaraang vlog, unti-unti na pong sumigla po yung negosyo po sa Cebu, no? Uh, dahan-dahan po tayong uh, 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 ka-recover po sa mga ano uh, after long pandemic at sa uh, bagyo pong uh, Odette. Mm. Sana naway na po eh, uh, sana naman po wala na pong mga uh, sakuna na mangyayari, mga natural calamity, uh, kalamidad po, no, sa mangyayari sa atin. Uh, ito po, dito po kakanan po si Cons. Yan mga ano natin, mga Boss Alan, boss. Ayun, yung ano, oy, ayun po. Oo. Oy, oy. Idol. Oh, mga ano natin yan. Ayun si Boss. Uh, ayun, yung mga karinderya po dito sa amin, no?
Ito na po, papasok po tayo ng Hermag Village po, no? Ayun, ayun sa left side ko po, yan na po ng Insular, ano? Insular Square, no? Ayun, dandahan po tayo. Ah, mga idol, ayun. Dito na po tayo sa ano po sa Panicons Jan T V Official, no? Ito, bali uh, magle-left turn po tayo dyan, banda dyan, yung ano natin. Ayun. Hmm. Yan po. Hmm. Ito po, papasok po si John. Cons Jan T V Official. Ayun, ito na po yung Hermag Village, no? Uh, mga idol. Ah. Uh, bali, uh, ayun. Ayun, malapit na po tayo. Hmm, mga idol. Salamat pa tayo. Oy, sa ano? Sila Jabi. Hello! <laughs> Oy, ingat ha. Jabi, ingat kayo. Oh. Ayun po. Mm. Idol, mga kaibigan po natin dito. Uh, mga uh, tricycle driver po. Oy! Oh. Dito po, uh, medyo ano po, yung mga ano natin. Ayun, sila idol. Ah, medyo hmm. Tambay po tayo dito sandali. Hmm. Ayun, idol, papasok tayo. Atin na naman. Kasi pinagbigyan po natin. Dito na po. Aha, papasok po tayo. Oh. Medyo ano po, uh, subida sa salitang ano. Dito tayo sa ano natin, kaibigan natin, uh, security officer si ha, si Hopper. Uh, kausapin natin ng mga magigiting nating mga security officer. Mister Hopper, sir.
Okay lang.
Mayong hapon diha, mayong gabi. Mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag, no? Uh, ayan, security officer Hopper, isang kaibigan mata, uh, matalik natin. Hopper, yung ano ha? Yung sinabi, uh, nako, oh, walang problema, no?
Walang problema yun.
Uh, kinausap na natin si Hopper. Meron tayong transaction si Hopper, no? No? Uh, hi, balita na, Chef.
Okay. Oh, okay kayo? Lami kayo? Oh. Ayun. Ayun, uh, kaibigan po natin yan. Ano, outgoing na, Hopper? Ah, hindi pa. Ah, bukas pa. Oh, yun. Oh, amping, Hopper. Sige rin, sir. Sir. Ayun. Si Hopper, no? Ayun. Ay, ito tapa. Ayun, no? TikTok. Oh. TikTok na TikTok. Hmm. Ayun. Isang ano natin. Ayun, ang ano natin. Si Miriam. Miriam, hello, sir. Oh. Yun. Kaibigan po natin yan. Hmm. Dito na po yung Hermag Village, uh, yung uh, ano po namin, no? Yung mga sa kabila. Mm. Mm. Ito po. Ito, ito na tayo. Takip silip, uh, silim na po. Uh, takip, ano na po. Uh, gabi na, no? Mm. Ayun. Dito na po tayo sa Hermag Village po, no? Ayun, isang mapagpalang uh, gabi po sa lahat na mm, bali. Ito mga idol, uh, iatras ko po to. Reverse ano po tayo? Oh. Mm. Reverse po si Guns. Ayun. Ayun po. Aha. Uh, nakarating na po tayo sa ano natin, sa bahay po. Sa bahay ko po. Ah, sandali. Ah. Okay. Hmm. Dali guys, kasi uh, ano po.
Ayun, nakarating na po si Cons. Salamat mga idol. Oop, ay! Tapos. Kadiyot, kadiyot. Mm. Dumating na po ako sa ano, uh, ito po yung uh, isang courier natin. Ah, tapos na po. Mm. Ito si uh, Max, Max! Hello! Hey! Ayun si Max. Mm, Max! Ah, ito pang mag-isang aso po namin, no? Hmm, alam na alam na alam ni po ni Max na uh, dumating na po. Ayong uh, ano, uh, si Rosco. Hmm. Asa ay going natin dong? Diyan.
Mga to sa simbahan.
Ngano man?
Kay kuan man to nobena ba?
Adiha.
Oo.
Lubina sa
Sa Fatima.
Ah, okay. Hmm. Ay, ah, ito. Pride, pride.
Tara, tara.
Hmm. Ayun si John Nathaniel. Dong, ang hapon da dong. Kay sa isa kong anak, napakatangkad.
Ay, hapon.
Ah, patangkad no? Ah, balita dong.
Tira.
Hmm.
Atras na rin.
Kadiyot, kadiyot. Hmm. Ah, ayun po, ah, dumating na po tayo sa station sa bahay ko po. Ah. Dali ah. Salamat mga idol. Dumating na po tayo. Hayde! Asa man mo? Sa Fatima? Oh. Sige. Naayon na. Ayun mga idol, ah, yung uh, bali magsisimba silang misis sa uh, mga lap. Di na siguro ko, mo ko ka-prepared. Hmm. Ayun, uh, bali magsimba sila. Uh, nobina ni uh, sa Birheng Fatima. Maraming salamat po mga idol. Uh, dito tayo. Hmm. Bago ko patapusin tong uh, ano ko po, uh, vlog ko, uh, pasalamat po ako sa buong may kapal, kung may kapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan na pag-isip na magawa ko may mga bagay-bagay araw-araw po. Maraming maraming salamat, Panginoong Diyos. Uh, pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanood sa mga videos natin. Maraming maraming salamat. Uh, taos puso po nagpasalamat sa inyo, mga Lods, uh, mga idol. Maraming salamat po. Jantin Chavez, uh, signing out.